Ano pangalan mo?
Ano, Florence Kamitan po.
Ah, Florence yun, ha?
Florence Kamitan.
Kamitan. Ito yung magaling na napanood ko maglaro ng isang araw.
Kamitan. Behind the back pass. Tumundin, wala na ni Mister Kalika.
Ganda nung assist eh.
Nunez. Good for two.
Hi guys, so papunta tayo ngayon San Antonio para bilhan ng sapatos. Yung napili natin na isang basketball player sa San Antonio. Tapos kikitain natin siya ngayon para bilhan ng sapatos na pwede niyang gamitin. Kasi yung sapatos niya ay sobrang luma na. Pero sobrang galing maglaro ng basketball. Tara! Ayan, andito na, nakita na natin yung ano. Anong pangalan ito? Kalimutan ko yung pangalan nitong batang to. Ayan. Ah, sarado po. Sarado pa. eleven thirty ata bukas niyan eh. Ito yung ano natin, bibilihan natin sapatos. Dito, malilim. Ayan. Anong pangalan mo?
Ano, Florence Kamitan po.
Ah, Florence yun, ha?
Florence Kamitan.
Kamitan. Ito yung magaling na napanood ko maglaro ng isang araw. So, bibili natin siya ng sapatos. Anong sapatos ang gusto mo?
Hindi ko po po alam eh.
Ah, titingin tayo.
Wala pa pong choices po.
Pero may precision na dyan. Nakapagtanong na ako eh. Medyo, medyo sarado pa. Mainit yan. Yan, medyo sarado pa. Ah, dito ah, malilim. Yan. Medyo sarado pa yung store dito eh. Dito kami bibili sa ano, sa high, Aim High. Kaso sarado pa. Hintay-hintay muna tayo. Kanina ka pa nag-antay dito?
Kakadating-dating lang din po namin.
Baka... Hindi, sumigaw ko. So ayan, nandito tayo sa Finest Store. Lumipat kami. Gawa na sarado dun sa M High. So dito kami magbabaka sakali na baka may sapatos na mapili itong pagbibigyan natin. Kumato ka kasi. Ayun, doorbell oh.
Ay, sorry.
May lumabas na. Saan mo open? Open ko ya? Ayan. Tingin kami sapatos. May mga aso. Walang ano, mga bagong basketball. Ito natin.
Pero may iba kayong basketball shoes? Basketball shoes?
Ayun po, yung Sabrina.
Alin ba? Anong latest niya?
Eto, Sabrina at saka yung ano ba yun? Kobe.
Ay, pili ka pang basketball. Saan kuya ito?
Oh, ayun.
Wala, wala kayong on display.
Saka yung
Ito parang maganda to. Anong ano ito?
Kobe.
Ah, Kobe ito.
Ito yung dalawa.
Ikaw pili ka. Ito maganda. Size ano? thirty-nine.
No.
Ay, may sizes naman kayo niyan.
Walang, wala. Size forty-two lang.
Ano mga size thirty-nine niya?
Ito ata. Kaso, ano ba to? thirty-eight lang ano? No, thirty-eight. Ayun lang. May darating na na Kyrie. Kanya lang baka two to three days pa.
Precision nyo, meron kaya?
Ito mga orange. Ito. Kanya lang malalaki.
Ah, wala kayong mga size thirty-nine.
Puro eight, nine point five na. Ito lang yata maliit. Tsaka ito.
Size eight. Ano sapatos yan?
Jordan po.
Meron po kayo yung ano, Kobe five Bruce Lee. Ay, wala akong root.
Chamara.
Pagkakam, pwedeng pre-order. Ito lang yung Kobe.
Pre-order pala.
Ah, ano ba yun?
Ang lalaki.
Anong
Ikaw, kung may mapipili kang size mo.
Retro at saka
Para ano.
ito. Pala, may pre-order na ako.
Anong size niya? Ito. So, eight point five. Size eight. Limited lang pala ang size dito.
Ito lang ang pinakamaliit. Size eight.
Ah, wala kayong maliliit na size seven, ganyan.
Sukat mo.
Size ano lang siya? seven. seven ka lang? six point five.
Ah, five point five lang naman.
Ah, six point five ang thirty-nine. Ang eight forty.
Ito nga, size eight.
Pwede po.
Masyado mo.
Ano kami subukan mo.
Pwede mo sukat, sukat mo. Kung sukat.
Nandun na po kami.
Upo ka to. Parang ano ba? Ano sa? Ano? Ito yung daliri mo?
Opo.
Hindi, size eight ka. Higpitan mo nga shoelace kung ano, kung kaya mo itakbo yun. Dito, ano, ano mo lang. Dito mo lang higpitan. Liam, kamukha mo. <laughs> Tuta.
Ayun na lang kayo.
Ano?
Malaki po po ng unti.
Palayo konti.
Maluwag po. Pero sakto naman po.
Ha?
Sakto po, pero maluwag lang po.
Hindi, ikaw, kung kaya mo yan. Kasi baka mamaya pag tumakbo ka, hindi mo kaya itakbo.
Ito po yun.
Ha?
Pwede po try.
Eh, try mo. Ano, balik mo yun. Walang pagkain dyan. Harap ka ng harap ng pagkain dyan.
Bagay sa akin, man.
<laughs> Eh, balik mo yan doon. Ito mukhang maliit. Mukhang sasakto yun sa'yo.
Ito dyan, dyan, bagay sa akin ka. Yan.
Yan, mukhang. Ito.
Ito po.
Yan, sakto na.
Aray ko.
Kamusta love life?
Yeah, ito talaga ako dyan.
Ito ba eh? Yan.
Yeah, ito yan. Bagay sa'yo kaya.
Ano?
Huwag mong i-spike, ha. Madumi yan. Bibili ko pa yan.
<laughs> Ano?
Ito po.
Okay na ganyan? Ha?
Swap tayo dahil yan.
Tingnan natin kung may bagong ano.
Meron ako dyan hard din.
Ah, bago ata to eh.
Opo, sabi ko na.
Sabrina. Ito na yun?
Ikaw, opo, ito po, Kobe.
Ah, ito ba? Ah, yan nga yung Sabrina. Ah, Sabrina. Kaya may bago kayo nito?
Wala po. Yan.
Ano bang size nito? Ay, eight point five. Yan, try mo nga.
Mataba po ito.
Mataba.
Pero magka-size po siguro.
Kaya, ayan, try mo.
Yan, pare-pareho yung gawa niyan.
Oh, oh eight point five din to.
Pwede na
eight point five din.
Maluwag po ito.
Mukha nga malaki.
Kuha ka Sabrina dyan.
eight point five dito, malaki dito. Pero ma parang malaki kasi itong eight point five, ano ba? eight point five kasi ito. Malaki nga ito.
Ano to, Sabrina?
Sige, cut mo na. Ano yan? Okay na sa'yo? Bago, bago ba ito?
Bago po yan. Yung mga may...
Pro. Pro True yata yun.
Hmm?
Pro True ba kaya?
Eto. Itong
Ang laki. Mga eight point five. Hanap ka pa nga liyam eight point five.
Ito kay Diya.
Alin? Malaki nga. Ayusin mo nga yung pagkakain.
Sa akin, bagay sa akin.
mas malaki, nine point five.
Mas malaki ito. Ayusin mo yung lagay.
Kaya magkano sa ganito na yan?
Two.
Ayos na.
Ano?
Pwede na lang.
Ha?
Ito na lang.
Ito na lang. Kasi wala nang stock. Okay na yung ganito.
Last week.
Magkano to, kuya?
Two, two,
Two, two. Ito na lang po.
kukuha lang ako medyo.
Um, saka daw po pagkain ni Liam.
Bibili yan?
Ito na lang kukunin mo. Two, two.
Ito yung lalaro na po ba?
Ano? Ito kaya. Kami na lang po maglalagay. Two, two.
Oh, salamat po.
Kaya hawakan muna, pakita, pakita mo muna sa, sa video. Punasan mo na lang ito, medyo na ano lang to sa stock.
Ito kasi andito yung anak ko, gusto nakalabas lahat. Eh minsan nalikabukan, dumudumi.
Ito lang yung pambata. Eh, naiwan pare-parehong sukat.
Hawakan mo ito. Kita mo lang sa video. Kaya ito yung napili niya. Ano? Ano pangalan mo ulit? Si Florence.
Florence Camila.
Anong ano ito? Anong model nito?
O, ano, ma'am?
Kobe? Kobe. Kobe. Ano masabi mo?
Maraming maraming salamat po, PapaJe Vlogs. Like and follow po.
Ito yung nabili niya, no? Florence. Yan, kulay orange na Kobe.
Ayun,
Ay, lagyan mo sana. Tayo ko.
Size four yun.
Yan. Dito kayo minahanap na sapatos. Kasi dun sa M High, sarado, pumunta kami doon kanina. Medyo naghintay pa kami ng ilang minuto. Eh, hindi pala sila magbubukas. So, kaya naisipan ko, pumunta na kami dito sa Finest Store. So, thank you, Kuya. Sige pa. Tara, meron tayo. Wala kayo naiwan?
sige po.
Sige po. Eh, payong Liam. Lagi na lang kinakalimutan eh. Saan mo?
Salamat po.
Thank you, Kuya. Huwag kang bibili mo ko. Baka pagbiyak mo, basa ka. Kapatay mo na. So, ayan, pauwi na kami. So, nakabili na kami ng sapatos. Tapos, pauwi na rin kami. Ayan, si Florence. Yan. Thank you, guys. Thank you for watching. Bye-bye.